Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng, para sa isa na namang episode ng mga kwentong may kwenta. Ayan, ang pag-uusapan po natin ngayon ay isang hindi bago sa ating lahat, ang mga pamahiin po ng ating mga matatanda. Ano nga ba yung pamahiin, di ba? Lahat tayo nakakaranas na pagsabihan ng ating mga lola, lalo na yung mga lumaki po sa lola. Kami po talaga ay naabutan namin yung lola namin sa tatay, kay tatang, at naabutan din po namin yung lola namin sa nanay. Mas matagal po namin nakasama yung lola namin sa nanay, si Lola Saling po namin. Siya po ay talagang napakarami ring pamahiin. O alam ko makarelate din po yung iba. At yung iba naman po dito ay mga seniors na po. Yung iba namin pong mga viewers ay mga seniors na po. Kaya alam ko po na maraming marami din po kayong mga pamahiin. Kahit po na mga nasa abroad na, palagay ko po ay talaga namang sinasabihan pa rin ang mga apo kahit na po mga half-half na po yan, half American, half British, or kahit ano pa man po, palagay ko po ay sinasabihan pa rin ng mga pamahiin at pinagbabawalan sa kung ano-anong mga bagay. Ayan! <laughs> Pagkwentuhan po natin yung ilan sa mga sikat-sikat o yung mga pinaka-common na mga pamahiin po natin dito sa Pilipinas o mga pamahiing Pinoy ng ating mga matatanda. Unang-una na po, ang pagwawalis sa gabi. Diba? Bawal na bawal daw pong magwalis sa gabi. Bakit kaya? Ano yung reason? Sabi po nila ay lalabas daw yung grasya. O pag nagwalis tayo, kahit po dumi ang ating winawalis, ay grasya daw po ang sumasama doon dahil nga gabi. O, di ba? Bawal yan. Hindi pwedeng magwalis sa gabi. Ano pa po ba? Bawal din magsuklay daw kapag gabi, wag na raw magsuklay. O pero yung iba naman, hindi na yan masyadong common. Pero talagang yung lola po namin dati, bawal din daw pong magsuklay ng magsuklay sa gabi kasi malalaglag din po yung grasya. O, di ba? Marami tayong mga pamahiin na may kinalaman sa mga grasya, di ba? At saka syempre sa mga disgrasya. O eto naman yung mga sa mga disgrasya naman na pamahiin, ang sabi, huwag mamamasyal at huwag magmumotor, huwag magda-drive, or ibig sabihin mag-iingat ng masyado yung mga tao na malapit nang magkaroon or malapit, malapit na doon sa mga special occasions ng kanilang buhay. Halimbawa yung malapit nang mag-birthday, di po ba? Palaging pinagsasabihan, malapit ang birthday mo, huwag kang gala ng gala. O, di ba? Yung malapit ng ikasal, yung ikakasal, huwag kayong punta ng punta kung saan-saan kasi malapit na kayong ikasal. At yung mga malapit ng graduate. Yan po yung mga pinaka-common na pinagbabawalan talaga na gumala ng gumala. Kasi malapit nga daw po sa disgrasya, yung mga ganon. O di ba hindi naman siya Masama kung tutuusin kasi pinag-iingat lang rin naman tayo ng mga matatanda. Isang magandang bagay din yon, yung pag-iingat. Yun din po yung kalakip nung mga pamahiin po na yon tungkol sa disgrasya nga tuwing magkakaroon ng nalalapit na mga special occasions sa ating buhay. O, ayan, ano pa ba? Ano pa ba yung maraming? Ano pa ba yung iba nating mga pamahiin? I-comment nyo po yung inyong mga naiisip na mga iba't iba rin. Para habang nagsasalita ako dito ay nagko-comment na po kayo ng kung ano-ano rin na mga pamahiin na hindi ko po mababanggit. Siyempre, very limited lang po yung aking babanggitin. Ano pa po ba? Yung puno daw ninyo, kapag halimbawa mamimitas kayo ng mga kamatis, gulay, mga gulay, mamimitas kayo ng mga kamatis, mga kalabasa, o kung anumang gulay, hindi pwede yung merong menstruation na babae. O bakit daw? Kasi mamamatay daw yung mga gulay natin. Or yung ibang gulay naman daw ay papait. Papait daw. O yung iba naman daw ay mamamatay yung sanga ng ating mga halaman. O ganun din naman yung sa mga puno. Yung mga prutas, hindi daw yun pwedeng mapaglihihan naman ng mga buntis o naglilihi. <laughs> Bawal na bawal pumitas sa mga bayabas natin <laughs> o kung ano pang prutas ang mga naglilihi. Dahil pag nalihihan daw yon, mag-iiba na yung kanyang kalidad. Halimbawa, yung mga bayabas, liliit, tapos minsan hindi na siya mamumunga. Yung mga ano naman natin, mga ibang prutas natin na dati matatamis, magiging mas maaasim. O, di ba? Ganun ang mga paniniwala or pamahiin ng ating mga matatanda. Ano pa po ba? Kapag merong tumawid, halimbawa tumatawid kayo sa kalsada, tapos may tumawid na itim na pusa, naku, malas daw po yun. Malas daw po yun. Pero yun po talaga ang isang pamahiin na talagang I beg to disagree. <laughs> Hindi ko po sinasang-ayunan dahil nga po sa pamahiin na yon ng mga matatanda, yun po ang naging rason kung bakit napakababa ng adoption rate ng mga black cat. At karaniwan po ng mga black cat, nakakalungkot man po, ay talagang binabato sa kalye, pinapatay, or kung ano-ano ginagawa dahil nga po sa kamalasan daw nito. Pero I beg to disagree dahil ako po talaga ay nag-alaga ng mga itim na pusa at hindi po sila malas. Napakabait at yun ang mga pusa na hindi po namin makakalimutan sa buong buhay namin. Hindi po nila kasalanan kung bakit sila naging itim. At wala po sa kulay ang kamalasan ng buhay natin. Kaya yun po ang isa sa mga pamahiin na sana po ay kalimutan na natin dahil kawawa naman po talaga yung mga black cat. Kahit po sa ibang bansa, naging ano na po yon, especially po sa mga Asian countries, naging pamahiin din po yun na ang black cat ay talaga pong may kasamang bad luck. At kawawa naman po yung ating mga pusang itim. O, di po ba?
Ayan, ano pa po ba? Napakarami pa nating mga iba't ibang pamahiin. Ayan, idagdag po natin yung pamahiin sa pagpapakasal. Huwag na huwag daw pong isukat ang trahe de boda dahil hindi daw po matutuloy ang kasal. <laughs> Pero in my case po talaga, pambasag po talaga kami ni Daddy D <laughs> ng pamahiin ng mga matatanda. Dahil yung trahe de boda ko po talaga that time ay hindi po pwedeng hindi ko isukat. Kasi maliit nga po yung katawan ko at ang mga trahe de boda po sa Divisoria ay talaga naman pong hindi ano yung size. Generic lang po yung sizes nun. So kailangan po talagang isukat. Feeling ko po kasi noon pakiramdam ko mas mamalasin ako kung during wedding, ano na talaga, wedding day na. Tapos hindi pa kasya sa akin <laughs> yung aking trahe de boda or sobrang luwag. Baka lalo naman po akong <laughs> malasin. So far naman po natuloy ang aming kasal ni Daddy D at ngayon po ay happily married po kami for how many years na po. Magsi 17 years na po kami kasal ni Daddy D sa December at talaga naman pong hindi naman nakahadlang yung pagsukat ko ng trahe de boda. <laughs> Pati po yung pagsilip o pagkikita ng groom and bride bago po ikasal ay hindi rin po pinapayagan ng matatanda dahil isa rin po itong pamahiin na baka hindi rin daw po matuloy ang kasal. O ayan, di ba? Marami pa tayong mga ibang pamahiin. Ano pa ba ang pwede nating idagdag? Sa probinsya po talaga ay marami ring mga iba't iba pang mga pamahiin tulad po ng pagsipol sa gabi. Huwag daw tayong sisipol sa gabi dahil tumatawag daw po tayo ng mga masasamang elemento. Actually, hindi lang po sa atin yon. Sa Asian countries, meron din pong paniniwalang ganon. Meron nga pong movie noon sa Netflix na panood ko na horror. Hindi ko lang po masyadong matandaan kung Indonesian siya or Thailand. Yung Singsut yata yon, Singsut yung title niya. Basta yung sumisipol din po, tapos nagkakaroon, lumalabas din yung mga masasamang elemento. So, ibig sabihin, hindi lang po sa atin yung may mga ganong paniniwala or pamahiin. Bawal na bawal, pinagbabawalan din nila yung mga bata, yung apo nila na sumipol sa gabi kasi tumatawag nga daw to ng mga masasamang elemento. Yun po ay isang paniniwalang Asian. Ayan, hindi lang po sa atin. O ayan, usapang multo-multo naman po tayo. Huwag na huwag ka daw pong titingin sa salamin kapag magmi-midnight na. O kasi makakita ka daw ng multo. <laughs> Ayan, hindi ko pa naman po nasubukan. Ay, actually, nasubukan ko na siguro ng maraming times kasi medyo late kaming natutulog talaga. Sanay na kaming late matulog kahit nung araw pa. Baka nakatingin na rin ako sa salamin ng midnight, pero hindi patay ang ilaw. Ang sabi po kasi sa pamahiin ay yung patay ang ilaw. Kapag bukas ang ilaw, syempre hindi magpapakita yung multo. Ayan. Ang isa pa po sa pinakasikat ay ang pagpag. O yung pagkagaling po natin sa libing or sa mga patay, dapat po naghuhugas po tayo ng kamay doon or nagpapagpag daw para hindi ka po sundan ng mga multo sa iyong pag-uwi. O ayan. O meron pa pong isa na isa sa pinakasikat din na pinag-aanuhan talaga natin, pinagbabasihan din natin ng mga petsa ng kasal, ang sukob. O di po ba? Ang sukob po ay isa rin sa pamahiin natin na talagang inaano po natin, ina-accept na rin natin talaga. Kahit na po makabagong panahon na tayo, ay tinatanggap po natin ang sukob. Sa magkakapatid daw po ay bawal magsabay sa taon, sa loob ng isang taon, ang kasal. Unless sabay na sabay talaga sila ng petsa or yung double or triple wedding. Pero kung halimbawang magkaiba ng month and date tapos sa loob lang ng isang taon, eh hindi daw po maganda yon kasi medyo mamalasin or hindi magiging maganda yung takbo ng buhay ng mga ikakasal. Yan po talaga ay isang paniniwalang nung sinauna pa na nagpasalin-salin na sa ilang generations, pero na-adapt po talaga natin kahit sa modern world na tayo, panahon na ng mga AI ngayon, pero marami pa rin po ang naniniwala sa sukob. Kasi pagdating naman po kasi doon, wala namang mawawala sa atin, di po ba, kung maniniwala talaga tayo doon sa sukob. Kasi madalas po yan na pinaniniwalaan talaga ng mga ikakasal. Wala naman nga talaga mawawala. Eh, iusog na lang natin. Ilagpas na lang natin. Kasi para din iwas tayo doon sa sisi ng mga matatanda na, eh, kaya minamalas, ganyan, ganyan. Kasi sukob ba naman yan? O, diba? Tapos ginawan pa ng movie na horror na sukob. <laughs> Ayan, ilan lang po yan sa ating mga pamahiin ng mga sinaunang ninuno natin at sa ating mga lolo't lola, mga matatanda na isinalin po sa iba't ibang generations na ngayon po, hanggang ngayon ay naa-adapt pa rin po natin. Basta po, kung ano man po ang ating mga paniniwala sa mga bagay-bagay, ay nasa atin na po yan. Huwag lang po natin kakalimutan, syempre, ang pananalangin at paghingi po talaga ng protection kay Lord. Siyempre po, siya po ang nakakaalam ng lahat at siya po ang magbibigay ng protection sa kahit na ano pa mang pamahiin sa mundo. Di po ba? At saka wala po tayong, wala po, ako po naniniwala po talaga na walang bagay na nilikha si Lord na malas.
Okay po, yun po ang paniniwala ko. Kayo naman po ay bahala rin sa inyong mga paniniwala. Ang mahalaga po, pinoproteksyonan po natin ang ating mga sarili sa lahat ng pagkakataon at binibigyan po natin ng respeto ang paniniwala din po ng iba. Ayan! Paki-comment naman po yung mga iba pang pamahiin na talaga pong hanggang ngayon ay na-adapt pa rin po natin or sinasabi po rin po ng ating mga lolo at lola. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta. Sana po ay palagi pa rin po ninyong subaybayan ang iba't iba pang episode ng ating mga kwentong may kwenta. Thank you so much po. Bye!